Magandang umaga, another Friday, another clean up drive day! I-share ko lang po, ano ba ang layunin ng clean up drive? Ito ay isang gawain ng isang barangay o community na nagpapakita ng pagtutulungan at pagkakaisa para sa kalinisan at kaayusan ng kapaligiran, para sa kaligtasan ng lahat. Dahil kami, bilang isang barangay officials, ginagawa namin ito upang maging magandang ehemplo sa aming mga nasasakupan. Ginagawa namin ito para maipaabot sa aming nasasakupan ang kahalagahan ng paglilinis sa paligid at tamang pagtapon ng basura upang hindi ito makasama sa kalusugan nila. Ito ang aming kapitan, si Chairman Janiel Pamintuan, isa sa pinakamasipag na pinuno ng aming barangay. Pabali nga po, Chairman. Kaming mga barangay councils ay palaging nakaalalay at nakasuporta sa kung anumang proyekto ang gagawin niya para sa ikabubuti ng aming nasasakupang barangay. At hindi lang po clean up drive ang dapat naming maging programa. Marami pa po. Kagaya ng peace and order, VAWC o Violence Against Women and Children, ang kanilang kalusugan, lalo-lalo na nung nag-pandemic, at higit sa lahat ay ang droga. Kaya nga kada first and second semester ng buwan ay nagkakaroon kami ng barangay assembly upang talakayin ang iba't ibang mga issue, especially ang droga. Kagaya nung nakaraang March 2023, kami po ay nananawagan sa aming mga kabarangay na makaisa sa adbokasiya laban sa iligal na droga. Ito ay para mapababa ang demand sa iligal na droga. Kasi naniniwala kami na kapag nagkakaisa ang isang barangay, kayang-kaya ito masugpo. At ito na nga at tapos na ang clean-up drive namin. Kaya magpapakain na si Chairman ng Lugaw ni Kagawad na matatagpuan dito sa Instruction Street, corner Simon Street. Nagpapasalamat nga pala ako at naging bahagi ako ng Barangay 505 sa loob ng 13 years. Marami akong natutunan at karanasan. Nagpapasalamat ako sa aking mga constituents na naniwala at nagtiwala sa akin para maibahagi ko ang kakayahan ko na makatulong sa inyo. Masayang masaya ako dahil kahit sa maliit na paraan ay nakatulong ako sa inyo. Salamat, lalong-lalo na sa aking chairman, secretary, treasurer at mga councils. Kaya babay na muna, mga kabarangay. Kagawad Janice is signing off for now. Mahal na mahal ko kayo, mga kabarangay ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.